Tama lahat, kaya narito na tayo sa lokasyon. Ito yung lokasyon na gusto kong ipakita sa inyo mula kaninang umaga. Kaya ito ay isang iniwang bahay sa Japan. Nagbibiro ka ba ito ay kahanga-hanga? Oo. Oo, ako rin.
Masaya ako na nagustuhan mo ito.
Oo, astig ito. Tignan mo yung aparador. Tama, oo, talagang masaya at excited ako na nandito ngayon. Hindi rin ko talaga masyadong alam ang kasaysayan ng lugar na ito, pero sana habang tinitingnan natin ang lugar, baka makakita tayo ng mga larawan, baka isang sulat na makapagsabi sa atin ng higit pa tungkol sa gusali. Sa panahon ng aking pagsisiyasat, hindi ko alam kung ano ang aking natagpuan. Naguluhan ako at hindi ako makapaniwala na ang ganitong lugar ay iniwan na. Nalaman ko lamang ang kasaysayan matapos kong tuklasin ang lugar at ito ay mas malaki kaysa sa aking inakala. Ang lugar ay unang itinayo noong isang libo siyam na raan at walong dekada at kamakailan lamang ay iniwan noong dalawang libong labintatlo. Ilang kaibigang Hapon ang nagsabi sa akin na ang mansyon na ito ay partikular na ginamit para sa koleksyon ng sining ng may-ari at ang may-ari ay isang bilyonaryong Hapon. Sasabihin ko na ang mga estatwang ito dito. Medyo kinabahan ako at marami sila sa lahat ng dako. At tingnan mo, mayroong malaking isa na paboreal at sino ang may alam kung magkano o higit pa sa ibaba. Dahil nasa ikalawang palapag tayo, ang mesang ito ay talagang kahanga-hanga.
Kaya ito ay ilan sa talagang mahal na mga bagay.
Ito'y hinabi dito mismo ako. Ah, sa tingin ko, ito ang mga pinakamagandang upuan na nakita ko sa loob ng isang abandonadong gusali. Ang disenyo ay talagang obra maestra. Ito ay talagang kawili-wili. Wow, talagang gawa ito sa konkreto. Talaga, nang pumasok ako doon, akala ko totoo sila kahit sandali. Oh, talagang kakaiba ang lugar na ito. Tingnan mo, meron pa nga tayong tigre sa likod natin.
Mukhang mga kuko ito. Sumpa ito, huh? Ay sobrang kahibangan. Ito. Pakiramdam ko ay kakaiba habang nakatitig dito sa harap ko. Uh, parang halos maramdaman ko na parang ito'y totoo. Di pakiramdam ko so ay balahibo. Pero tingnan mo ang sining sa pader, ito ang pangalawa. Pero maliban sa paa, meron kang parang katawan ng tao at may bulaklak na tumutubo dito. Kaya natagpuan ko ang unang larawan, hindi talaga makatulong sa impormasyon bagaman. Oo, talagang kakaiba. Yung na, na napansin ko, nakikita ko na mas maraming pader na meron sila. Uh, matatagalan to sa pag-explore. Um, akala ko limang estatwa lang pero hindi. Parang meron lang na mahigit sa dalawampu sa palapag na ito. Mukhang may nagbaliktad ng mesa. Ay ang astig nito, hawak niya ang isang malaking kandila. Diyos ko, halos hindi ko ito nakita. Seryoso, tunay na bungo ito. Meron pa tayong ilang chandeliers dito. As lahat sila ay nasa perpektong kondisyon. Sira-sira na ito kung nasa ibang lugar ito. Ngayon na yun, ang mas nakakaloka pa sa lugar na ito ay kung paano iniwan lahat ng bagay. Ang bawat individual na piraso obra maestra o estatwa ng marmol ay dapat nagkakahalaga ng tatlo hanggang limang libong dolyar ng U S. Ang iyong kwartong ito ay medyo kakaiba rin. Meron pa rin tayong buong T V dito. At nakasaksak pa rin ito. Tataya ako na ang lugar na ito ay iniwan na ng mahigit limang taon, pero ang mga Hapon, sobrang nirerespeto nila ang lahat ng bagay. Walang graffiti, walang basag ng mga bintana. Wala talaga sa lahat. Uh, sa anong mga mga Japanese urban explorer na nanonood nito ngayon? Respeto ko sa inyo mga kaibigan at Nay, hindi lang ito tungkol sa mga urban explorer. Ang mga tao sa pangkalahatan ay hindi nagnanakaw dito sa bansang ito.
Oo, nagtataka ako kung sino ang gumawa ng mga estatwang ito at magkano ang lahat ng ito.
Siguradong malaki. Ako. Akala ko na itong hagdan ay papunta sa taas kung saan pero hindi. Sa tingin ko may nag-alis ng chandelier dito. Baka maganda talaga ito kaya hindi ko masisisi kung hindi lahat ay mabuti kahit sa Japan. Siguro nagtataka ka ngayon kung paano nagkataong naabandona ang lugar na ito? Sa aking masusing pananaliksik, nalaman ko na ang bilyonaryo ay may ilang legal na problema sa kanyang sariling bansa at mukhang dahil ito sa pag-iwas sa halos siyam na milyong dolyar sa mga buwis ng korporasyon. Hindi masyadong maraming tao ang nakakaalam kung ano ang nangyari sa kanya. Ang iba ay nagsasabing siya ay naaresto at ang iba naman ay nagsasabing tumakas siya sa bansa at bigla na lamang naglaho ng walang bakas at iniwan ang lahat ng kanyang ari-arian. Sa tingin ko, sana ay naipakita ko ng lahat at nakakakuha ng mga larawan na talagang gusto ko. Oras na para tignan ang sahig sa ibaba. Totoong ulo ito ng moose. Sa tingin ko, lahat ng mga hayop na nakita natin dito ay dating totoong mga hayop at ginawa silang mga tropeo. Wow. Ang ibabang palapag ay talagang kahanga-hanga rin. Suriin mo muna ang kwartong ito dito bago tayo magpatuloy sa ibaba. Uh, mukhang ito ay dating orasan. Mukhang maaari pa tayong bumaba ng mas malalim. Nawawalan na tayo ng liwanag. Hindi ito sa wikang Hapon. Mukhang ito ay isang brochure. Oh, ang mga disenyo ay tiyak na mula sa lugar na ito. Mukhang may nakatira rin dito. Baka isang taong walang tahanan.
Wow, tingnan mo, meron pa ngang iba sa labas. Nasa kanilang harapang hardin lang. Yan ay kahibangan. Oh, ang mesang ito ay napakaganda rin. Maisen. Ito sa mga napakagandang palamuti. Diyos ko, ito na ang ibabang palapag. Sila. May maliit na lugar para sa pool. So ito ay talagang kahalayan. Hindi talaga ako makapaniwala na daan-daang estatwa na gawa sa marmol ay iniwan lang sa loob ng bahay na ito na nagkakahalaga ng libo-libong dolyar. Baka nga daan-daang libo pa. Hindi ka panipaniwala. Ah, hindi ko inakala na makakahanap ako ng ganito sa Japan. Mukhang nagtatapos na sila ng mga gawain. Pwede sana nilang dalhin ito sa ibang lugar, pero sa hindi malamang dahilan ay bigla na lamang nilang iniwan at sinukuan ang lugar na ito. Oo, pati na rin sa labas. May ilang estatwa dito. Ito siguro ang naging harapang pinto. Oh, so sinasabi mo ito ay nasa kahoy na hawla pa rin. Salamat lahat. Ito ay maayos na. Nakabalot pa. Mukhang talagang malaki itong isa na ito. Pareho rin sa isa na ito dito. Tingnan mo, ito'y isang malaking banga. Ito anong mga sukat? Ang itaas ay isang dyan at walumpung sentimetro at ang lapad ay isang dyan at sampung sentimetro sa animnapu't limang sentimetro. Ang mahal naman ng mga ito. Narito ang harapang pinto.
Tignan mo kung gaano ito kaelegante.
Parang dalawampung talampakan pa nga ang taas nito. Magpupunta tayo sa labas mamaya. Baka kailanganin nating daanan ulit ang pinanggalingan natin para makita lahat ito. Pakiramdam ko ay pinagmamasdan ako, parang hindi ako malugod na tinatanggap dito. Halos parang buhay ang mga estatwa na ngayon, medyo nakakakilabot. Tingnan mo ito, parang may tumutubong paa sa ulo nito. Mukhang mayroon pang iba dito.
George Jensen? Uh, handbook ng may-ari, Globetrotter. Ah, ito ay isang brand ng maleta. Ang mundo ay isang libro at ang mga na hindi naglalakbay ay nagbabasa lamang ng isang pahina. Halika na, mag-concentrate ka doon. Ayan na tayo. Kung biya din nga parlor no binong yung salamin na di si Ranaf ngayon. Oh, mukhang hindi na tayo makakagalaw papataas. Oh, mukhang maganda rin doon. Marami silang palamuti mula sa iba't ibang bansa. Yan si Haringtot. Nanunas ang ibabaw sila ng isang piano. Sige, susuriin natin ang kwartong ito ng mabilis. Nagiging masyado ng madilim at halos tapos na tayo dito. Pero ayaw ko yung magstay dito sa gabi. Gusto kong makakuha ng mga larawan habang mayroon pang natural na ilaw. Maraming astig na bagay sa kwartong ito. Mukhang Incan o Mayan ito. Mga palamuti mula sa Timog Amerika. Uh, anong magandang frame ng larawan? Mahal ko ang estilo dito bagaman. Kapag may sarili na akong bahay, tiyak na kukuha ako ng inspirasyon mula sa lugar na ito. Kailangan mong lumabas at tingnan ang mga estatuang ito. Ang mga damit.
Narito na kayo.
Oo, mukhang lahat sila ay inilipat sa labas. Ako? Kakakuha ko lang ng ilang larawan. At maaari kang makakuha ng ilang kawili-wiling perspektibo tulad ng lalim ng patlang dito.
Sige. Yan ang mga kaibigan. Sa ngayon, kung tatawid ako dito, makikita ako ng mga tao. Kaya hindi ako magre-risk. Nakita na natin lahat at tatawagin ko na itong tapos at babalik na sa kotse. Sige lahat. Kaya lang namin bumalik sa car rental at ibinalik ang kotse. Tapos ko na ang video ngayon. Kaya sana talaga nagustuhan ninyo ito. At kung nagustuhan ninyo, huwag kalimutang mag-subscribe, pindutin ang bell button para ma-notify, i-thumbs up at iwan ang inyong mga saloobin at komento sa ibaba. Tignan din ang grupo na kasama namin sa paglalakbay ngayon, si Joey Chaotic, meron tayong si Viper at meron tayong si Rem. Ang kanilang mga link ay nasa ibaba sa description. Yung kwento ng abandonadong lokasyong ito ay isa sa pinakabaliw na nadokumento ko. Ang mas baliw pa rito ay hindi ito nagtatapos dito. Ang buong biyahe ko ay umiikot sa misteryo ng bilyonaryong Hapon at hindi ko alam na makakatagpo ako ng mas marami pang mga abandonadong ari-arian niya. Kasama na ang tunay niyang mansyon na kanyang tinirhan. Kaya magabang pa kayo ng marami mga kaibigan.